Naitala nitong weekend ang pinakamainit na temperatura sa Metro Manila sapul pa noong taong 1915. At ayon sa PAGASA, posibleng mas uminit pa sa susunod na buwan. Samantala, nagsuspinde na ng klase ang DepEd hanggang bukas dahil sa transport strike at sa matinding init ng panahon. Yan ang ulat ni Dindo Flora.
Noong Sabado, natusta ang Metro Manila sa maituturing na pinakamainit na temperatura sa kasaysayan sa 38.8 degrees Celsius. Ramdam nito ang heat index na aabot sa 45 degrees. Ito na ang pinakamainit na naitala sa Metro Manila mula pa noong taong 1915 na 38.6. Dahil nga sa matinding init na dinagdagan pa ng transport strike, nagdesisyon ng Department of Education na suspindihin na ang on-site classes sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa hanggang bukas. Hindi rin kailangan magpunta sa paaralan ng mga guro at non-teaching personnel. Ipinaubaya naman ng DepEd sa private schools kung nais nilang magsuspindi ng klase sa araw na ito. Ngayong araw, 36 na mga lugar sa Pilipinas ang inilagay sa danger category base sa heat index monitoring ng PAGASA. Nakikita rin ng ahensya na aakyat pa ang bilang na ito hanggang Mayo. Kahapon, umabot sa 53 degrees Celsius ang heat index sa Zambales. Pasok ito sa extreme danger category, kung saan malaki ang posibilidad na makaranas ng heat stroke. Payo ng PAGASA, maging mapagmatyag sa mga sintomas ng heat stroke, kabilang ang pagkahilo, masyadong pagpapawis, pati na rin ang pagsusuka.
Usually, during May po talaga may mga pinakamatataas na temperature and heat index na observed. Bali, nagkaroon po tayo ng analysis at kinompare po natin yung 2024 versus 2020, 2021 hanggang 2023. And sa Metro Manila po, na-observe natin na yung 2024 po talaga yung isa sa pinakamainit.
Kanya-kanyang paraan ng ating mga kababayan ngayon, kasabay ng sobrang init ng panahon. Si Tatay Fernando, hindi na iniisip ang babayaran sa tubig, mapagbigyan lang ang kanyang mga apo na naiinitan.
Eh, pag hindi mo naman pinagbigyan yan, sir, paano naman yung magiging buhay nila kung makaramdam sila ng sobrang init, saan mo itatakbo yan? O yung sama ng loob na hindi mo pinagbigyan. Kakain kayo rito sama-sama. Walang maiiwan. Kaysa lalabas kayo, iilan lang, hindi yung pwede sama lahat eh.
Si Mang Susano naman, kahit naka-aircon ang bahay, hindi raw kinakaya ang init ng panahon, kaya ang diskarte niya.
Binabasa ko na lang yung bubong at saka kalsada. Oo. Para lumamig-lamig konti.
Eh, paano yan, boss, pagkagabi, mainit? Anong diskarte mo?
Paypay, minsan binubuksan ko ng pinto.
Kaya't ngayong matinding tag-init, mainam na ingatan ang sarili dahil ang kalusugan ay hindi kailanman maaaring ipagsawalang bahala. Dindo Flora, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.